What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Zile, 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 eu alerg, iar mile, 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 mile pe mai.
<laughs> Kami tayo mga kayo. Isang higop. Maraming maraming salamat. Kapapasok lang kagabi at umabot na nga tayo ng two hundred thousand subscribers sa ating JomAlone T V. Maligayang, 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 maganda, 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 magandang lalaki ako sa inyong lahat. Welcome sa JomAlone T V. Sige pa, taya pa. Taya pa kayo at dito at tutubo kayo ng konsumisyon sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Alright. two hundred thousand na tayo kagabi. Maraming maraming salamat sa mga bagong pasok dyan na talaga na mga nahuhumaling na sa kakapanood dito sa JomAlone T V. At uh, marami kayong mapupulot dito ang mga kalokohan. two hundred thousand! Alright. Thank you so much sa mga lahat ng sumusuporta sa JomAlone T V, yung mga sponsors natin dito sa taas. At uh, kung hindi ka pa nakapag-subscribe at napanood mo to, napadaan sa yung uh, uh, YouTube feed, uh, syempre subscribe ka na. Tapos click mo na yung notification bell para lagi kang updated sa mga pumapalakpak ka kaagad, wala pa eh. Sa mga... Meron din tayong Facebook. Sa Facebook, one hundred thirty-four thousand na tayo. Pagka iba yung ina-upload natin sa Facebook, iba din yung ina-upload natin sa YouTube. Yan! Para sakto. Okay, panoorin natin to. Patulan natin yung mga bashers ni uh, Yorme Isko Moreno dahil uh, meron na nga siya. Kaya tinatawag siyang boy benta. Okay. Isa lang naman ang binenta ni Yorme Isko Moreno at maraming dahilan kung bakit iyon ay binenta niya. Ayun, no, walang iba kundi ang uh, ba to? Divisoria Mall. Panoorin natin ito.
Doon naman po sa <laughs> Divisoria Public Market.
Opo.
Bati pa sila dyan.
Again po, ang Divisoria Public Market po, ang pag-aari natin doon yung lupa na kinatitirikan ng Divisoria Public Market.
So, umuupa.
Opo. Yung lupa po na yon, matagal na pong hindi nasa uh, hindi nasa ating um, ano bang Hindi po, hindi na po tayo ang namamahala doon sa lupa na yon.
Makinig ah, makinig. Bashers, makinig.
Way back nineteen ninety-two pa po. To be exact, March nine, uh, thirteen, nineteen ninety-two. Paano po nangyari yon? Uh, pumasok po sa isang kasunduan yung dati pong alkalde, si Mayor Mel Lopez, sa isa pong private company, uh, yung Link World uh, Corporation, na kung saan po ibinigay na po niya yung pamamahala ng lupa na yon kasama po yung Divisoria Public Market sa isang private company. That was March thirteen, nineteen ninety-two pa po. So more than twenty-five years ago. Pinalis po yung lupa nung former mayor dito po sa private company, yung Link World, uh, sa halagang twenty pesos per square meter. So you could imagine po, twenty pesos per square meter. Ilan ho bang square meters yun? That's roughly around eight thousand plus square meters.
Etnep, etnep.
So, from nineteen ninety-two uh, hanggang natapos po yung twenty-five years uh, contract non, lease contract po dun sa private company, uh, ang natanggap lang pong income ng City of Manila is nasa fifty-seven million lang po in twenty-five years.
Grabe, fifty-seven lang, twenty-five years.
Okay.
Lugi.
And the sad, sad part of it po, pagdating nung uh, two thousand thirteen, nirenew pa yung contract by the former mayor naman po nung two thousand thirteen.
twenty thirteen kay Erap to. Estrada to, Estrada.
Uh, former Mayor Estrada.
Yes.
Nirenew po yung contract. In other words po, per metro kwadrado, twenty pesos pa rin lang po ang kinikita ng lungsod ng Maynila. In other words, sa isang buwan po, one hundred sixty thousand lang po ang pumapasok sa atin. Sa isang taon po, two million lang.
Grabe yun.
Luging-lugi na po tayo.
Grabe.
Luging-lugi na po tayo noon. Nang dumating po ang pandemya, uh, inatasan po ang Assets Management, Management Committee ng ating lungsod na humanap po ng mga assets ng ating lungsod na underutilized.
Tama.
Hindi po nakakatulong sa atin.
Yes.
Nalulugi na po tayo.
Tama.
At isa po sa nakita nila ay ito nga pong Divisoria Public, Public Market, yung lupa po na kinatatayuan ng Divisoria Public Market. Take note po, yung Divisoria Public Market, hindi na rin po tayo ang nagpapatakbo nun.
Tenant. Oo.
Yung private company rin po. In other words, napaka, sobrang lugi na po tayo nun.
Yung lupa lang po ang atin doon. So, naka, nakita po yun ng Assets Management Committee natin na luging-lugi na tayo dito. Kailangan, kailangan po natin ng pondo dahil po ibinigay na po ng national government ang pagtugon natin sa COVID nineteen. Yan po yung twenty twenty eh. So, ang ginawa po nila, nakita po nila itong property na to na underdeveloped, un, uh, hindi po natin, hindi po natin nagagamit to its full capacity. So, nirecommend po ng Assets Management Committee na ibenta na lang po yan. So, nagdaan ho ba sa tamang proseso? Opo. Uh, nagkaroon po ng public bidding, tatlo po ang, uh, tatlo po ang nagbid at may nanalo po sa halagang, I think, one point four billion. Okay. Nalugi ba ang Maynila? Hindi po. Kasi yung binentahan po niyan, syempre, every year ho niyan, magbabayad na po ng taxes sa atin sa pag-develop po nila.
Real tax.
In fact, mas malaki pa po yung taxes na ibabayad po nila sa lungsod ng Maynila kesa po dun sa natatanggap natin twenty-five years na po ang nakakaraan.
Yon.
Biro nyo, twenty pesos lang po yun.
Yon. Malinaw.
Saan po natin ginamit yung one point four billion?
Yeah.
Saan po?
Kinig.
Bumili po tayo ng gamot para sa COVID. Nabigyan po natin ng ayuda, financial, financial uh, assistance, and six months of ayuda food boxes ang seven hundred thousand pamilya sa City of Manila.
Libre yan.
Nakapagpatayo po tayo ng COVID Field Hospital. Doon po napunta yun. Kaya sana po, fact-check lang po lagi tayo.
Yan.
Uh, hindi naman po magpapalugi o papasok ang lungsod ng Maynila sa isang bagay na ikalulugi po natin o tayo yung talo.
Correct. Yes.
Dapat po uh, laging beneficial po sa atin. Hindi po tayo papasok sa kahit anong kontrata na grossly disadvantageous for the city.
Yes.
Yun po yung nangyari twenty-five, more than twenty-five years ago. Grossly disadvantageous for the city.
Yon, oh. Ano na? Bashers, ay ewan ko kung naiintindihan mo, ha? Ewan ko kung naiintindihan mo. Yung video na yun, galing nga pala yun sa Manila Bulletin. Thank you, Manila Bulletin, sa pag... Uh, sa, hindi ako nagpaalam, pero <laughs> eh, i-re-repurpose naman natin to kung bakit. Okay pa sila doon, ha? Okay pa si Mayor Honey Lacuna. That time, uh, Vice Mayor siya ni Isko Moreno. Ano pa sila noon? Uh, close pa sila noon. Pero si Mayora kasi yung nagpaliwanag. O, yung sa mga bashers dyan ni Isko Moreno na boy benta, o eto na. Sinagot na mismo ni Mayor ni Mayor Honey Lacuna, that was before na Vice Mayor siya ni Isko. Eh, nasagot na o kung bakit underutilized, meaning hindi na napakikinabangan at full capacity ng uh, City of Manila yung Divisoria Mall na sinasabi niyong binebenta. Kayo naman, masyado naman kayong ano, nakakainis naman kayo.
Bakit? Kung makapagsalita kayo, parang si Isko Moreno lang yung nagbenta. Diyos ko naman, ang daming-daming uh, nag, uh, nagbebenta dyan ng mga politician. Eh, bakit si Isko lang yung nakikita nyo? Bakit? Yun lang kasi mabaril nyo. Wala na kayong makita na iba pa kaya bukod sa pagbebenta ng Divisoria Mall. Para naman sa buong buhay nyo, hindi kayo nagbenta. O halimbawa, nagipit kayo, nagbenta kayo. O, ang City of Manila, medyo nagipit kaya nagbenta ng underutilized, meaning hindi na napakikinabangan at full capacity ng City of Manila yung establishment na yon, kaya binenta. Kaya tigi-tigilan mo na yan, bashers. Lawakan mo ang pag-unawa mo. At uh, meron pang instance na sinabi ni Yorme Isko Moreno sa isang interview na kahit ibenta pa niya mismo yung City Hall kung para pakikinabangan ng uh, tao, ng, ng batang ng mga Manileño, eh gagawin niya. Alam ko, meron siyang interview nun, isang instance na sinabi niya yon na kung kinakailangan na ibenta niya mismo yung, yung mismo yung City Hall, eh gagawin niya para lang sa taong bayan, sa mga anak. Parang walang, walang pinagkaiba yan sa ganito eh. Ewan ko kung maiintindihan niyo to ha. Magulang. Si magulang, ginipit, nagbenta ng appliances para may makain yung anak. Oh, di ba? Oh, ganun din si Yorme. Oh, magu- tatay, tatay ng uh, Maynila. Nagutom yung mga anak. Oh, magbebenta para sa mga anak. Oh, anong masama doon? Di ba? Eh yung pinagbentahan naman, may due process. Dumaan, ayon na nga yan, kakapanood nyo lang. Wow! Lawakan nyo! Ang utak nyo! Hindi, seryoso ah, seryoso. Ano talaga eh, no? Kung makapagsalita kasi kayo, yung mga bashers ni Yorme Isko Moreno, akala mo naman talaga na si Yorme Isko Moreno lang sa buong politik, politician ng, may, ng Pilipinas na siya lang ang nagbenta ng uh, isang ari-arian. Wow! Oh, yung pinagbentahan, according na rin doon kay Vice Mayor nung that time na yon, na mayor natin ngayon, si Honey Lacuna. Yung pinagbentahan, binili ng gamot ng uh, vaccine ng COVID nineteen. O, libre yan, ha? Libre yan. Maraming hindi taga Maynila ang nagpa-vaccine sa Maynila. So, sino ang nakinabang, ha? Taong bayan.
Hindi nga lang basta mga Manileño ang nakinabang, pati yung mga nasa outside Mani- Maynila, eh, nakinabang na rin. Wow! Tapos sino pang masama? Si Isko Moreno pa. Wow! Bulol. <laughs> Oh, food packs. Oh, yung food packs, syempre sa amin na yan, mga taga Maynila. Oh, dumating pa nga sa point na nagkakasawa-sawa na dahil sa sobrang dami namin mga food packs na yan. Eh, yung iba nakikipag-swap pa, napa-, napapanood ko, yung iba naman eh, binebenta pa, may mga ganong klase pa. Sa sobrang dami, mantake may, sa sobrang dami ng food packs, hindi kami nagutom ng pandemic. Eto dumating pa sa point na pinagsaswap na namin, pinambebenta na. Oh. Kasi nga, meron kami, at least meron. Hindi gaya ng iba na wala, di ba? Na walang ginagawa. Sabi ka, gaya nga ng sabi ko nga na nakaraang uh, podcast natin na, na, ano ba yun? Pucha, nakalimutan ko tuloy eh. Kayo kasi. <laughs> Na mabuti na yung wala, ay mabuti na yung meron kaysa dun sa wala. O, di ba? Kasi si Yorme Isko Moreno nagtrabaho tapos sinamahan pa ng malasakit sa mga taga Maynila. Eh, yung sa iba nga, hindi na nga nagtrabaho, wala pang malasakit. <laughs> Ah, di ba? O, ganun, ganun mag-isip yung uh, aming uh, Yorme Isko Moreno na talagang ang priority, taong bayan, ano ba naman? Yung mga bashers natin, sumasakit na yung mga, yung mga neurons, hindi na naiintindihan yung mga pinapaliwanag natin, sinasabi na sumasakit na yung ulo niya. Palibasa kasi mga makikitid yung mga utak niyo, yung ganun. Benta mo na yan, slightly used. Kaya huwag niyo masyadong, uh, masyado, masyado naman kayo, masyado naman. Huwag niyo masyadong ibinabato ang aming Yorme Isko Moreno, tapos sasabihin niyo yung boy benta, sobrang, eh, ito na nga, pinaliwanag na nga nung mismong kalaban niya ngayon. <laughs> Okay, maraming maraming salamat. At kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na sa ating JomAlone T V. Meron din tayong Facebook. Shoutout sa lahat ng mga uh, major sponsors natin. Pagka gusto niyong pumasok dyan, eh, P M niyo lang ako sa ating uh, Facebook page at, uh, at doon natin pag-usapan. No? Uh, konting nga na lang yan. Konting nga. Tapos pwede rin kayong mag-join dun sa ating membership. Konting pampalubag loob lang para lang, uh, alam mo yun, ma- makapag-provide tayo ng mga iba pang gamit tulad nito. Uh, actually, hindi pa to yung gusto ko eh. Hindi pa to maganda. Nagtotopak-topak nga tong sound card natin eh. No? Nagtotopak-topak yan bago ko, bago ako makapag, makapag ano dito eh, ilang ayos pa ginagawa ko dyan. So, bibili tayo ng medyo mas maganda. Tapos mas dadamihan natin, ha? Mas dadamihan natin yung ating uh, podcast. Tapos pwede rin tayo mag-interview. Baka balang araw nyo. Uh, balang araw, ma-interview natin si Ka-YouTubero, si Papa Pau, yung mga datihan ba. Tapos tatanungin natin ng mga ng mga magagaang na tanong like, who discovered the Philippines? <laughs> Hindi, hindi, hindi. Uh, magkakaroon tayong mga ganong segment. Ayusin lang muna natin yung, uh, kung makikita nyo tong pinagpa-podcastan ko, eh, warehouse lang to, sandamakmak yung gamit. Kaya naka-green screen tayo dyan behind my back. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang. Alright.